Yon mga idol, hila namin yung truck na lumubog sa lupa. Yan si Boss Rory. Yo yo yo, shout out sa mga deliver ng R F M. <laughs> Tutulungan natin siya para makahon yung truck nila. So, lumubog yung ano nila, yung truck. Ay, yan si Pare Rory. <laughs> Yan, lakas mo boy. <laughs> Medyo malambot yung lupa kaya nalumlom yung gulong.
Two, three.
Hindi kaya, masyadong lumubog yung gulong mga idol.